Broadcasting Company Philippines. Pwede pa rin tumingin sa febc.ph. Makita niyo ilang impormasyon dyan. Pag-aralan mabuti, you can also pray about it. And you may also click Donate Now. Pag ginawa po ninyo, please inform us para ma-assist kayo ng CCRD ng FEBC. At ngayon nga po makakausap natin, dahil Biyernes ngayon, TESDA Abot Lahat Tayo, makakausap natin mula sa Region 10, si RD Shari Banto. Magandang hapon, RD.
Magandang hapon, sir, sa iyong tagapakinig sa programa ng AHENSYA de KONSENSYA po.
Yes. Salamat po, no? TESDA Abot Lahat Tayo at marami tayong tatalakayin ngayon, RD. Unahin po natin muna siguro para ma-familiarize ulit sila. Ano po ba mga lugar ang sakop ng Region 10?
Ang Region 10 po ay may nasa bahaging Northern Mindanao, no? Northern Mindanao. Ang probinsya niya po ay Misamis Oriental, Misamis Occidental, yung Bukidnon Province, Lanao del Norte, at saka yung Camiguin po. So lima po na probinsya yan. Yung opisina po natin, the regional office, is located po sa Cagayan de Oro City. Yan po yung main city po ng Region 10.
Okay, ayan ako. Very interesting yan, ano? At malayong lugar, malawak na lugar, no? Iba't ibang mga probinsya ang sakop. At the same time, ay mayaman, no? Sa natural resources ang Region 10. Unahin po natin itong unang-una, isa sa mahalagang mga ginagawa, itong PRLEC, ano, na may kinalaman sa PA, sa yung Forward Operating Bases in Bukidnon. Maganda siguro matalakay po muna natin ito, RD.
Yes, sir. Yung sa PIN po kasing support natin sa Philippine Army, yung Forward Operating Basis, actually, nagsimula po yan sa programa din naman natin for the PRLEC. Kasi bago po tayo pumasok as the PRLEC cluster headed by TESDA, sinusunod po natin yung framework wherein yung Philippine Army and the DILG, kung nagkakandak po sila ng community support program.
Mm-hmm.
Para po sila po yung nauuna dun sa mga komunidad, sa mga barangay, para ipaalam, no? Pagdialogo, ipaalam na may mga programa yung mga gobyerno na dadalhin dun sa mga lugar nila. Nagkaroon po based dun sa report, no? Sa activities ng Philippine Army, mga kasamahan natin, kasundaluhan natin, nagkaroon po sila ng strategy na talagang para mapalawak yung implementation ng programa natin sa USFP. Yung strategy na yan, yung pag-establish ng mga forward operating bases. Yung mga forward operating bases, ano po yan eh?
Mm-hmm.
Yun ang tinatawag natin na temporary detachment areas ng military doon sa mga bukid, no? Kung saan mayroong mga possible na mga insurgent groups.
Mm-hmm.
So, kasama po yan sa strategy nila. Pero yung pag-establish nila ng FOB, Na ano natin, nakuha natin dun sa mga diskusyon natin with our partners, is nagkakaroon sila ng challenge particularly on communication. Kasi nga po yung mga area na yan, talagang walang reception, no, sa cellphone.
Mhm.
So, nako-compromise yung strategy nila, yung operations nila. So, tumulong tayo, nakipag-coordinate sila sa atin para tulungan sila sa pag lagay ng solar panel, no, doon sa mga area nila.
Mhm.
Para number one, may constant na electricity sila para magamit yung cellphones nila, maka-charge, saka yung solar panel na rin for the satellite, no?
Mhm.
Yan ang ginagawa natin. Actually, kahapon, nag-usap tayo with the 88IB Infantry Battalion.
Hindi, batalyon. Mhm.
Oo, under the leadership of Lieutenant Colonel James Bigno. So yun pong in-identify niya na sana matulungan ng TESDA through PRLEC, no? As part of our convergence programs under the EO 70. So magka-conduct po tayo ng training. Ang sasali po sa training ay yung mga kasundaluhan po natin, the men and women in uniform.
Mhm.
Para mas efficient po yung pag-deliver natin ng programa, sinali na rin natin yung mga men and women uniform dun sa skills training natin on photovoltaic installation solar panel. So sila yung magte-training, kung ano yung matatapos nila, sila na rin yung maglalagay. So isa po yan sa ginagawa natin, no, as part of the strategy of the Philippine Army for the revised Community Support Program. As of now po, may tatlo tayo na na-identify na FOB. Hindi ko na lang po papangalanan for security reasons.
Sige po. Opo.
All of these are in Bukidnon. All of these are in Bukidnon.
Mhm.
Kasi doon po yung focus ng operations natin for the PRLEC at saka for the EO 70 din naman.
Mhm.
Lahat po yan sa Bukidnon.
Okay, ayan. So mahalaga yan, ha? Siyempre, hindi natin masyadong idedetalye yan, pero at least yun ang tumatakbo ang programa, no? Yung PRLEC na yan para makatulong literally sa pagbawas sa insurgency, no? Dahil binibigyan natin sila ng economic empowerment ang mga tao sa particular na lugar, ano? Sa isang particular na probinsya. At kamusta po ang pag-usad nito, no? Ito ay nasa anong stage na po, ano? Kumbaga sa ano, sa porsyento, no, ng accomplishment ay kamusta po yung mga kababayan natin na sila ba'y nahihikayat na, nadadagdagan na sila na nabibiyayaan po ng ganitong gawain?
Oh, actually sir, yung sa FOB basis natin, component lang yun ng programa natin for the PRLEC.
Mm.
Tuloy pa rin po yung programa natin for the PRLEC. Sinusunod natin yung value chain program kasi yun po yung framework talaga ng EO 70. Wherein tayo downstream na pag-download ng delivery of basic services, but even to empower the community. So ibig sabihin po niyan, ang ginagawa natin, hindi lang yung nagbibigay tayo ng programa, part and parcel, kundi dinidevelop natin, pinapackage natin yung programa natin, yung sa skills training for example, para magkaroon ng sustainable livelihood yung mga tao sa komunidad. In terms of our accomplishment, sa Region 10, isa ito sa pinaka may maraming identified na priority barangays under the EO 70 program, sir. Mayroon tayo, for Bukidnon alone, mayroon tayong 71.
Mhm.
For the entire region, mayroon po tayong 247. So, ginagawa po natin yan. As of now, may mga barangays tayo na we are already done with the skills training.
Mhm.
No? We are already done with the skills training. Mayroon na tayong in-install na mga photovoltaic. Kasi pag pumunta tayo sa mga sityo, yung far-flung areas talaga, ang number one na requirement dyan, ang number one need ng mga komunidad dyan, yung mga residents dyan, yung ilaw. Wala silang ilaw sa napakatagal na panahon, wala yung mga ilaw na yan. Kasi
Oo nga. Siyempre mahirap 'yan, ano? Pag madilim ang isang lugar, walang ganong development.
oo, walang ganong development. So sabi nga nila, mahirap maglagay ng ilaw kung walang kuryente.
Mhm.
Lagay ka ng poste ng kuryente kung walang daanan. So kinandak natin yung Project Lamdag, yung solar panel installation doon sa mga barangays na yan. Pero that is an initial commitment of the PRLEC, no? Para mabigyan kagad ng immediate intervention yung mga community. Sumunod dyan is yung pag-conduct ng training on agri-related programs. Because gusto natin sila bigyan ng programa related to food production.
Mhm.
Oo, isa yan. Pero not all barangay, sir, kasi dumadaan tayo sa needs assessment pa rin. May mga community, may mga sitio na ang ina-identify nila na trainings are like the training on a small engine repair. Kasi nga, yung mga lugar na yan, hindi naman naaabot yan ng four wheels eh. Ang dumadaan talagang yung mga sitio na yan, habal-habal, yung two-wheel lang, mga motorsiklo.
Oo nga. Oo, dahil mahirap talagang pasukin yung mga lugar na 'yan.
Yes, sir. Napakahirap talaga. So, ang training na nire-require nila, hinihingi nila, at saka binibigay natin yung small engine repair. Para,
Yes. Mapapakinabangan nila 'yon, ano?
oo, matuto sila mag-repair doon na sa motorsiklo nila. At the same time, pwede rin maging livelihood nila yon. Kasi tinutulungan natin sila na mag-establish ng vulcanizing shop o talyer, no?
Mhm.
Doon sa mga area nila para sila na yung mag-repair doon sa mga kasama nila naggagamit ng mga motorcycle.
Mhm. Yes. Okay. Yes, punta naman po tayo, no? Kasi marami kayo talagang gawain, maraming kailangan asikasuhin. Yung isa pang pinagkakaabalahan ninyo, Agrarian Reform Beneficiaries. Kamusta po, ano? At ano po ang magandang malaman, at least for now, ano, ng listeners and viewers natin?
Oo, yung pagbigay ng government program sa agrarian reform beneficiaries, actually nanggaling talaga yun sa mandato ng ating mahal na presidente, no? Yung mga naging CLOA beneficiaries, mga agrarian reform beneficiaries o ARBOs, ay binibigyan natin sila ng skills training from TESDA.
Okay.
Relation doon sa productivity ng lupa na nasa kanila, binigay sa kanila. Kasi po, ang mangyayari dyan, pag hindi sila, wala silang kapasidad to utilize yung lupa nila, ay malamang ibibenta nila o nila.
Oo nga, oo. Sayang naman yung, siyempre ano yung privilege yun eh. Tapos hindi na maximize.
Oo po sir, tama po yun. So, nakipag-convergence tayo with the Department of Agriculture and the DAR, Agrarian Reform. Tayo nag-identify sila yung mga beneficiaries dito sa Region 10. Meron tayo actually, sir, marami, 2,455 yan eh, na mga CLOA beneficiaries. So binibigyan natin sila ng agri-related program. Yung native raised chicken, it has something to do with the productive use ng lupa nila para hindi nila iwanan. So, number one, talagang pupunta tayo doon sa mga lupa, area nila.
Okay.
Saka we validate na sila ba talaga yung may-ari ng lupa under the CLOA.
Oo nga. Correct.
So yun po naman ang ating programa for the Agrarian Reform Benefit.
Yes. Ito po bang ano, no, pinupuntahan ng mga kababayan natin doon sa lugar na yan for this ay ano ba to? Dumadami na ba sila? Meron ba kayong ballpark figure po kung mga ilan ito mga benepisyaryo na ito sa agrarian reform?
Yes, sir. 2,455 for the entire region. Marami po dyan, sir, yung sa Bukidnon, 1,705.
Okay. Oo.
Kasi alam naman natin yung Bukidnon, talagang maraming ano dyan eh, malaking lupain yan. So, nagsimula na tayo ang programa natin in Palakad and in some areas, no, as identified dun sa by DAR and the DA. So si TESDA, ang role namin dyan, magbigay kami ng skills training on agri-related programs.
Yes, yes. Okay po, mag-proceed naman tayo doon sa kasi isa pang mahalaga rin ito, itong Balik Probinsya Program. Kamusta po ba ito?
Oo. Actually, kung maalala natin sa yung Balik Probinsya Program, ito talaga yung programa ng gobyerno, no, para i-boost yung countryside development, i-decongest basically yung Metro Manila at NCR.
Yes.
Saka pa-encourage natin magsiuwian yung mga kababayan natin dun sa respect barangay nila o regions nila. For Region 10, the program coincided with the TESDA team na in home in times of crisis. So, ang naging pilot na province natin dito, ibig sabihin yung province na nagbigay ng ng go signal na tatanggapin nila yung mga returnees is yung Lanao del Norte.
Mhm.
Lanao del Norte po.
Yes.
As of now, meron po tayong 29 family members with 17 principals, no? Ang lead, kasama po si TESDA dyan, no? Task force na iyan. Saka, pero ang may lead dyan in terms of the data is yung NHA.
Mhm.
So mayroon tayo, hinahanap na po natin yung mga ano natin, mga principals natin doon sa mga provinces na identified.
Tama.
So sa Bukidnon meron din po at saka sa Misamis Oriental. But for Bukidnon and Misamis Oriental, we are still waiting go signal ng provincial nila o LGUs nila, yung acceptance kasi dapat i-accept muna nila yon, and then on the basis of that acceptance, magkakaroon ng go signal on the part of the government agencies like TESDA na mabigyan ng programa yung mga returnees natin doon sa
Mhm. Hmm. Mhm. Okey. Ay, yung mga babalik po ano, siyempre babalik sa mga probinsya. So, ano ba more or less sa ngayon ano, ang focus na programa na itinuturo sa kanila yung mga bumabalik sa mga probinsya?
Oh, yung bumalik dito, sir, yung training na na-identify natin is caregiving. Mayroon tayong cookery at saka pipe fitting.
Okey. Mhm. Yes.
Ano lang ito, sir, it only means na yung mga bumalik are previous employees po sa either Metro Manila o NCR.
Okey.
Ito, mga employees po ito, dulot po ng COVID-19, siguro po natanggal sa trabaho. Kaya po ito yung mga kinukuha nila. Yung namang sa cookery, ito po yung mag-decide na mag-shift ng sektor. Binabalak nila maging as entrepreneurs na lang.
Oo.
Yun ang in-identify nila na training. Meron naman po iba po na hindi nag-signify ng skills training kasi bumalik <laughs> ulit sa Maynila. <laughs>
Ah, so nasa Maynila na ulit, okey.
Oo.
Ayun. So siyempre talagang iba-iba ang desisyon 'no, ng mga kababayan natin na lalo kung may kinalaman sa kanilang mga pamilya po nila 'no. Ito RD, kasi alam ko talagang marami kayong inaasikaso ngayon at hindi gaano mahaba ang oras po natin ano. Ito bigyan daan din natin itong isa. Ito sa TESDA 10 operations, particular sa CDO and Misamis Oriental, kasi po under ECQ. Pwede po mapaliwanag ito kasi sa mga susunod na mga araw ay even ang NCR, ECQ na rin by next week. So ano po ba itong TESDA 10 operations under ECQ?
Yes po, sir. Actually, that's a heightened program namin because of the ECQ nga.
Mhm.
Kung naalala niyo po, Cagayan de Oro was one of the cities na identify na yung Delta variant cases.
Oo.
At saka, dahil doon, nagkaroon ng ECQ na quarantine protocols dito at saka sa Gingoog City.
parts of Misamis Oriental. Because of that, we really have to reinforce our programs. Meron naman tayong mga tinatawag na blended learning modules. If that will be allowed, but under the ECQ kasi, walang allowed na physical.
Oo nga eh, mas mahigpit ang ECQ talaga.
So, doon tayo magbigay sa online delivery of services natin. In fact, yung TESDA online program, no less than President Rodrigo Roa Duterte has mentioned it, especially in the last SONA, one of the solutions to our economic recovery. So, inihikayat po natin, inimbitahan talaga natin yung mga gusto mag-avail ng skills training, na nandiyan po yung TESDA online program. As of now po, for Region 10, meron tayong 11,116 applicants na kumuha sa training na iyan through the online. Through the online. Yan po, naka-heighten po yan. Ni-require po natin lahat ng mga TVET, yung nag-offer ng TESDA programs dito sa Region 10, dito sa Misamis Oriental and in Cagayan de Oro and Gingoog City, kung saan mayroong ECQ, na mag-register ng blended learning modules. Kasi yun po dapat ang susundin natin ngayon. That's the modality na gagamitin natin para tuloy yung skills training natin amidst this pandemic. Lahat po sila ni-require po natin as part of their registration and accreditation.
Okay.
So yun po, sir.
Oo, ang dami, no? Ang dami. At in fact, meron pa nga. Ito yung panghuli natin, ano? Pinagkakasya lang natin sa limited time. Ito pong may kinalaman pa rin sa TESDA 10, ano? Tapos yung Oro Chamber discussion tungkol doon sa iba't ibang mga industriya, no? So, siguro pwede nyo i-share yung big picture na lang po nito, no? What this is about, na kanina medyo related na rin yan, ano? Pero yung sa unang discuss ninyo sa TESDA 10 operations under ECQ. Pero ito, merong pakipag-ugnayan sa Oro Chamber. Ito po ay maganda siguro ma-share pa po ninyo. Anong aspeto po ito?
Yes po, sir. That is in pursuant sa ano natin ngayon, strategy natin on area-based demand-driven TVET.
Yes.
Kailangan natin talaga i-recognize at saka i-reinforce even the role of the industries in the government.
Tama, tama.
So, ibig sabihin, dapat kasama na natin yung mga kumpanya, yung mga institutions, training institutions sa pag-develop ng standards na ginagamit sa training.
Yes.
Po tayo with the Oro Chamber kasi dito po sa Cagayan de Oro, ang talaga namang may pinakamaraming kumpanya, industry na in terms of dito sa Region 10, no? So tayo po yung dito na po natin ipapilot sa Made in Province, upo po tayo with them, no? Yung TESDA, with the PMAP, yung Philippine
Managers Association.
oh, the Philippines, at saka yung chamber, at saka yung mga industry boards, para i-identify natin number one kung ano yung mga skills priorities natin dito.
Mm.
Ibig sabihin yung mga skills competencies that will lead to employment. Kasi kinakailangan eh.
Tama, tama.
Oo.
Yes, siyempre, eh, sayang ang training kung hindi naman magkakaroon ng trabaho.
Exactly, sir. Yan po ngayon ang strategy ni Secretary Isidro Lapeña, no?
Mhm.
Sa TVET for global competitiveness and workforce readiness.
Mhm.
So, upo po tayo with them. With them, identify the skills maps, yung mga skills competencies, develop the standards.
Yes.
No? We have to develop the standards, no? Para tugma doon sa requirements nila. Tugma doon sa requirements nila. Conduct the training and then facilitate the employment.
Mhm, tama, tama. Tulong, ito ba yung mismong yun ang tulong trabaho o iba pa itong tulong trabaho?
Yes, sir. Yung Tulong Trabaho Act program, may scholarship allocation po yan.
Okey, maganda 'yon.
Tulong Trabaho, yes po. Yeah, that will be our funding source basically. No, that will be the funding source.
Mhm.
We can only identify a skills training and then to be funded by the Tulong Trabaho Act.
Mm.
Pag yung skills training is identified and recognized by the industry boards and associations in the region. So ganun po yung magiging approach niyan. So talaga pong validated yung skills program, skills training program na ika-conduct natin.
Oo.
Oo.
Kumbaga talagang pinpointed at saka yung standard ay updated, ano? Kasi yung mga players involved ay siyempre nagbibigay ng input at literal na kasama sila. Naku, konti na lang time natin. Ang contact details po ninyo at saka sa TESDA and even sa inyong region.
Yes po, sir. You may, bibigay ko ito yung contact ko. You can
Sige po, doon sa mga makakapakinig ay lalo yung nandun sa lugar ninyo sa Region 10 ay they may get in touch, ano, with you and even siguro sa website po ng TESDA.
Yes po, kasi talaga pong sumasagot ako sa mga text sa akin.
Oh, sige po, sige po.
0917 po, 0917-323-9557. Yun po ang contact ko. Yun naman po sa Region 10, you can email us, no?
Mhm.
region10@tesda.gov.ph. Yung cellphone po namin, number, contact number namin, 0917-708-4617. Or yung Smart, 0999-998-4970. Meron po kami webpage po,
Mhm.
tesdaregion10.org. So makikita po nila yan.
Yes.
Nakikita din po kami sa Facebook, no? TESDA Northern Mindanao, TESDA Region 10.
Okay, naku, maraming salamat po, no? RD Ashari Banto sa Region 10. God bless po sa inyo.
Maraming salamat po. God bless and good afternoon.
Yes, thank you so much. Ano? At ako, dami nilang programa, hindi talaga kasya ang oras. Sinilip lang natin ano, yung marami nilang gawain, ini-equip mga kababayan natin sa Region 10, ang ina-assess ang kanilang pangailangan at basically binibigyan ng opportunities, hindi lang sa training, kundi sa actual employment. So yan ang napakalaking bagay. Ano? At hindi natin namamalayan, kailangan na natin na pansamantalang magpaalam. Ano? Salamat sa mga tumutok sa atin, kasama na si Hipolito Malinaw. Okay, so we hope na tama yung nakuha nating name, ano? And then of course, yung mga ilang mga kababayan natin, salamat sa mga tumutok sa atin. Ito, very quickly, batiin natin happy birthday si Sir Dong Sebanico. At happy listening and viewing naman kay Manny Mayeth Diumano, Medel Sebanico and Diumano families, si Ria Diumano at si Lenny De La Cruz. Happy listening and viewing din kay Ate Karen, Ate Mayan Damian, Brother Sip, Ate Hughes Bergonya, si Ate Virgie Lurica, Ate Edeline Chanco, si Lenny Mati, Evelyn Laigo at si Ma'am Melody Bahado. Ay, nako, kailangan natin magpaalam. Salamat sa tumulong sa atin sa Bucari Transmitter Site. Salamat kay Brian, kay Nathaniel, si Wenz RTV. Thank you so much sa mga engineers natin. Salamat kay Engineer Nalds and Chris. Ako po si Lemuel Rainier Kaagapay sa AHENSYA de KONSENSYA sa FEBC Radio TV.
AHENSYA de KONSENSYA, serbisyo publiko para sa iyo, Kapilipino.
Kadalasan ang tanong ng tao, bakit ba hinahayaan pa ng Diyos na tayo ay maghirap, samantalang siya anya ay mahabagin at makapangyarihan? Bakit niya tayo natitiis kung totoong siya ay Diyos ng pag-ibig? Ayon